Nay, magandang hapon.
Magandang hapon po, sir.
Ito pong mga suspect na pangalanan na po. Ito po yung pangalan na ibinigay po ng inyong anak sa mga otoridad.
Opo. Opo, sir.
Okay lang ho ba, Nay, without mentioning your daughter's name, paano po nangyari yung pangahalay?
Yung pangyayari po, sir, nalaman ko po yun nung nasa Singapore po ako kasi nag-message po sa akin yung tita niya na hindi pa po siya nakakauwi sa bahay.
Opo.
Eh, mag-11 na po siya nakauwi nung time na yon. Kaya nang 8 something po, hinahanap po siya.
Mhm.
Tapos nag-worry na rin po ako kasi gabi na at saka babae po siya, wala po siya sa bahay. Sir, tapos yun na po, time to time na po at tumatawag po ako, hindi pa rin nila mahanap si Miles.
Okay.
Tapos nung dumating exactly 11 ng gabi po, nakita na lang nila nandun na si <laughs> sa bahay. At saka hindi po nila maano yung itsura ni <laughs> kasi marumi po siya, parang basa sa pawis.
Kakilala ho to ni Marie, Nay?
Nakilala niya lang po sa ano po kay Ivan Lacerna po, sir.
Sino po si Ivan Lacerna?
Yun yung sumundo po sa kanya, sir, nung gabing yon na sinabi po na sa magdi-disco po sana sila sa kabilang bayan po. Pero hindi po pala totoo na may disco po. Parang inuto niya lang yung anak ko po, sir. Sinundo niya doon, tapos dinala niya po doon sa Hirungan. And then pagdating doon, may inuman pala doon, sir. Tapos yung anak ko po nung dumating doon, si Marie po dumating doon, sinabi niya po na wala naman palang disco. Uuwi na lang po siya, sir. Tapos nung nagsabi si Marie na uuwi siya, sinabihan daw siya ni Ivan Lacerna, sir, na iinom muna siya para makauwi siya, sir.
Lacerna, Lacerda. Opo.
Ang ginawa ng anak ko po, sir, uminom po siya ng isang shot po, sir.
Punta mo.
Hanggang sa nakainom siya, at sabi niya uuwi na po siya, sir. Tapos sinabihan siya ulit na uminom ulit, sir, para ano, hanggang sa nakainom siya ng tatlong shot po, hanggang nawala na siya parang nahilo na po siya, sir. Doon na nag-start yung pangahalay sa kanya, sir, ng mga suspect po, sir.
Okay. Eh, hindi niya po kilala mga ito, pero itong si Mars Evan Larida, ang kakilala po talaga ng anak ninyo, kaya nga po siya sumama nung sunduin siya nitong ni Larida dahil magdi-disco raw. Yung pala wala naman talagang disco, tama?
Wala po, sir.
So saan po dinala yung anak ninyo nitong si Larida?
Sa Hirungan.
At doon po pinainom itong bata, yung anak nyo, nilasing.
Opo, sir. Nilasing nila po, sir.
At nung malasing, ayun na po, pinagtulungan ng halin-halinan, ginahasa po.
Opo, opo, sir.
Ito pong mga suspect, sila ho ba ay nasampahan na ng kaso ng ating PNP?
Opo. Ngayong araw po.
Nangyari po ito ay August 31.
Yes po, sir.
Okay, at ngayon po ay September 9. Bakit ngayon lang po sasampahan ng kaso?
Opo.
At balita ko na ho, pagalagala lang daw itong mga batan to.
Andyan pa rin po, sir. Tapos yung iba, nawawala na po nga, sir, eh. Hindi na po makita yung mga suspect.
Pero na medical legal na po yung inyo pong anak, si Marie.
Opo, sir.
Okay, at na-confirm na po ng kapulisan natin na talagang nagahasa po itong anak nyo.
Opo, sir.
Okay, may nagtatanong na netizen, bakit nagdi-disco na yung bata 13 pa lamang? Siya po ay sinundo nitong si Larida at inuto siya. Nauto yung bata, 13 years old eh. What can you expect? Sumama. Siguro inisip ng bata, baka sayaw-sayaw lang.
Opo.
Pagsama ng bata, doon na nagka-problema, pinainom. Ayaw na nga ng bata uminom. Pinilit lang inumin, lasingin. Hanggang sa nung malasing na, yun na, pinagsamantala na. Sinet up nga lang talaga to. Sarge, August 31 po nangyari ito at I would presume na agad nagsumbong po itong mga magulang o mga kamag-anak.
Nag-complaint lang po sila sa Lemery Municipal Police Station noong September 2, 2022 at around 11:50 in the morning. Kaya po hindi po natin naaresto yung mga suspect kasi late reported na po yung insidente.
Okay. Ah, lampas na po sa reglementary period.
Yes po, sir.
So ngayon po ay magsasampa na kayo ng kaso laban dito sa mga suspect.
Yes, sir.
Ano po ang kasong isasampa?
Yun nga po, sir, yung paghahalay po.
So September po 2, inireport po nila sa Lemery Police.
Yes, sir.
Bakit po after one week pa po saka po magsasampa ng kaso? At
Kasi po, sir, yung mga ano po requirement na galing sa DSWD kasi po hindi natin na-locate yung mga minor suspect. So wala tayong certificate of discernment. Kaya po yung ginawa namin, gumawa na lang kami ng investigation report at saka instead of discernment, ito na lang po yung aming attachment proving po na nag-take action kami locating minors so that as soon as possible we could file the complaint of Marie.
dalawa dito ay 17 years old sa mga suspect. Kasama ba itong dalawang minor 17 years old sa pinailan nyo ng kasong rape? Tama?
Yes, sir. Kasi po, sir, hindi po ito i-receive ni fiscal pag yung dalawang minor is ida-drop sa case na i-file namin.
Di ba meron tayong juvenile justice system law na yung mga minor ay hindi pwedeng kasuhan as adult?
Yes, sir. Kaya nga po, sir, instead of certificate of discernment, yung ginawang attachment na lang po namin is yung IR namin proving po na nag-conduct kami ng investigation at saka nag-take action kami in locating minors so that the DSWD will conduct and report their, ano sir, their discernment.
Opo. Opo. So ibig sabihin po, ma'am, malamang itong dalawang rapist na 17 years old, hindi makukulong to.
Wala po akong masasabi dyan, sir, kasi may ano naman po kami, sir, eh, may attachment eh.
Opo, naintindihan ko po.
Sa kanilang.
Mukhang ginawa niyo naman talaga yung trabaho niyo, ma'am.
And I appreciate that.
Yes, sir.
Yung sa akin lang ba, parang nanghihinayang ako na itong dalawa, 17 years old, isang taon na lang, maging 18 na sana to, eh makakalusot.
Pag na-found out po ng court na may discernment sila, sir, siyempre po, makukulong sila.
Eh syempre ma'am, siguro kung kukuha to ng abogado na magaling, eh baka maturuan sila at makakalusot pa to dahil dun sa kanilang edad. Dahil dun sa Juvenile Justice System Law, correct me if I'm wrong.
Pag wala silang discernment, sir, hindi sila makukulong. Pero pag na-found out po ng korte natin na may discernment sila, makukulong sila.
Attorney Garrett, pinag-uusapan namin ni Sargento Hernandez tungkol ito sa gang rape na ginawa sa isang 13 years old.
Yes, Senator. Yes, Senator. Hello? Yes po, yes.
At dalawa dito sa rapist ay 17 years old. Paano maging proseso ng pagkaso sa kanila dito sa dalawa? Eh, meron tayong Juvenile Justice System Law. May sinasabi si Sargento na yung pag napatunayan yung tungkol sa discernment na meron na talagang tamang pag-iisip itong dalawa, eh sila ay pwede matry tried as adult. Pakipapaliwanag po, mas maganda magaling si Attorney Garrett.
Kahit sila ay menor de edad, sila nga ay matatry as an adult dahil itong ginawa nila, definitely alam nila ang kamalian. Proven po ito na humihingi sila ng dispensa doon sa pamilya. So what does this now mean according sa penalty ng juvenile justice system? Habang hindi po sila 18 years old, ilalagay po sila sa tinatawag nating diversion. Or hindi po ito magpapakulong, ngunit mag-undergo lang sila ng ilang programa. So until mag-18 sila, hindi po sila makakatikim ng rehas.
Hanggat di pa sila 18, ihiwalay sila ng selda. So, at doon parang rehabilitation ang mangyari.
Yes, Sen. Tama po, Sen. Ganun na ganun po ang mangyayari. DSWD po ang in charge dito sa ating tawag nating diversion proceeding.
Pagdating nila ng 18, kung ano yung sentensya ng mga nasa tamang edad na, kapareho lang nila.
Yes, Sen. Itutuloy po nila ang kanilang sentensya sa isang regular na detention facility.
Okay? Now, anong guarantee na kapag sila ay nasa DSWD, dahil maluwang-luwang naman siguro yung pagbabantay dyan, unlike pag nasa Muntinlupa, Guardiado, yung lugar na yan at walang nakakatakas, eh baka pag dyan sa DSWD, makakatakas mga to sa DSWD Holding Center.
Tamang-tama po yung sinabi niya, Sir Raffy, at hindi na po uncommon yung sinasabi dahil pinagbibigyan po sila minsan na lumabas sa kanilang facility, medyo maluwang dahil nga akala nila bata at inosente. So going to your point, Sir Raffy, I think you told the legal team na dapat sa heinous crimes, dapat wala ng juvenile justice system. And that we totally agree with.
Kaya nga, pagdating ko sa Senado sa Monday, isa to sa mga pag-uusapan natin, dapat pag mga heinous crime, eh hindi na, wala na yung mga rehab-rehab na yan.
Yes.
Tried as adult, agad-agad, diretso sa Muntinlupa. Tutal sa Muntinlupa, eh, nire-rehab din naman yung mga ano doon, inmate, di ba?
And that's absolutely correct.
Tinuturuan paano magdasal, paano magsimba, tapos may mga sports facilities pa nga sila doon. Di ba?
Tama po, Sen. Kasi parang sobrang pabor naman po doon sa kriminal ng ating juvenile justice system na kahit heinous crimes, parang wala po atang exception doon sa law. Matagal na po ninyong advocacy to and the legal team will be very, very happy to help you pass this law.
Pasintabi sa DSWD. Marami tayong nababalitaan, hindi enough yung kanilang facility na para masiguro na hindi makaiskapo itong mga bata. So in some cases, nakakawala. Sabi nga natin ni Garrett, dahil mga bata pa yan, pinapayagan muna umuwi sa mga magulang, i-request, sabi, dalawin kasi bata pa to, kasama sa rehabilitation nila, makausap yung mga magulang, maturuan ang mga magulang, etc. And then, hindi na bumabalik, tumatakas na. Di ba, Attorney Garrett?
Yes, and tinatago na po ng magulang, pinapapunta na po sa probinsya. That was then, nung medyo maluwang pa ang DSWD natin. And I hope now, I'm sure it's under better hands, baka maging iba yung situation. But habang ganun nga po, we'll still pass the law that would reflect your advocacy, sir.
Well, habang nasa batas to, dapat sumunod tayo kung ano nakasaad sa batas. Siguro ito yung pagkakataon na kausapin ko si Secretary Tol Erwin na para budgetan, siguraduhin na yung mga detention center sa DSWD na kung saan supposed to be nire-rehab ito mga rapist na ito, eh masiguro na hindi sila makatakas at hindi dapat sila pinapalabas. Doon lang talaga sila gwardyado todo.
Tama.
Todo gwardyado, bantay sarado, ika nga.
Yes, Sen. Kasi unfair na po sa biktima ang nangyayari sa atin ngayon.
So maliwanag na under the Juvenile Justice System law, sila ay hanggat hindi pa nasa tamang age, ihiwalay yung kanilang selda sa DSWD sila, and then pagdating ng 18, saka pa lang sila makakatikim ng pagkakakulong sa isang regular na kulungan tulad ng halimbawa ng New Bilibid.
Yes. Yes, Sen. Ganun nga po. I-hold muna yung penalty until sila ay mag-reach ng age of majority.
Meron kasi akong complaint many years ago, Attorney Garrett, if I'm not mistaken, nasa DZXL pa ako noon, many, many years ago, bago pa lang yung Juvenile Justice System Law.
Yes.
Ang nang-rape ay 13 years old. Ang ni-rape nila was 15 years old.
Yes.
Itong 13 years old, pinakawala ni judge pagdating kay judge dahil yun nga, meron tayong tinatawag na Juvenile Justice System Law.
Tama po, Sen. Under our current laws right now, persons under the age of 15 cannot incur criminal liability. In short, kahit anong gawin po nila, kahit bombahin po nila ang kahit anong building sa Pilipinas, makapatay sila ng 1 milyong tao, papakawalan po sila.
13 years old, nang-rape siya. Grupo sila eh. Siguro yung 13 years old, mga dalawa sila o tatlo. Matapos sila mang-rape ngayon, di presenta kay judge, pinakawalan. Nang-rape ulit after 2 or 3 weeks, again, pinakawalan na naman. Kaya pumunta na sa akin yung mga magulang. Kaya nang galaiti ako, nagmura-mura ako doon, nagsisigaw-sigaw ako. Pero wala akong magawa. Eh yun ang batas eh.
Po.
Tama nga sinabi ni Atty. Garrett. So kahit na maging terorista mga to, magbomba sila left and right, lahat ng klase pabomba, manaksak sila, mamaril sila dyan sa kalye, kung sila ay 13 years old, hindi sila makakulong.
Wala po, Senator. Wala po tayong magagawa under the current laws right now. Hindi po sila pwede magkaroon ng criminal liability whatsoever. Magbabayad lang ng danyo sa kanilang magulang.
Hanggat hindi sila 15.
Yes, Senator. Kapag 15 to 18 naman, they must be acting with discernment. So they will be tried as adults, but the penalty will be held until they reach the age of 18 po.
Many years ago din, marami ako natatanggap ng mga reklamo, impormasyon. Ito yung mga minor ginagamit as mule, drug courier.
Hmm.
Kapag nahuli, sa bulsa nila, nandun yung birth certificate. Na totoo naman talagang minor de edad. Kung minsan, ibibigay yung pangalan nanay. Pag katok ng mga pulis sa bahay ni nanay, si nanay, sino yan? Eh yung anak mo, nahuli, nagbenta ng drugs. Sabi ni nanay, sandali lang, bubuksan yung baol. Ay, ito na yung birth certificate ng anak ko. Makita ng pulis, ay, 13 nga.
Minor.
Walang kahirap-hirap, kukunin yung birth certificate, ibibigay. Dahil dyan sa juvenile justice system law. Siguro panahon na, ano sa palagay mo, Attorney Garrett, you being a lawyer, na para maripaso yan o mapalitan na yan, mabago yan, baguhin.
Yes. Tama po, Sen. Hindi naman po natin hinahabol na they will be treated as much as the regular adult. Ang directive po ng ating opisina is that sa heinous crime, sa mga krimen lang na napakalala, na it's beyond the conscience of anybody that's normal, na gagawin pa rin nila. For example, murder po or qualified rape. Sa mga ganitong kaso, Senator, dapat siguro wala na muna tayong exception to juvenile justice.
Pag sa heinous crime, agree ako dyan. Pero siguro kung yung nagpitik lang dyan ng mga mangga, nagpitik ng mga tsinelas, o snatching, eh yun siguro pwede pagbigyan. Pero pag yung nang rape na, nanaksak, namatay, nag-murder, hindi na dapat. They should be treated as adult.
Tama po, Sen.
Collab kayo ni Tol Erwin sa DSWD. Oh, para umayos-ayos yung patakaran sa DSWD.
Para umayos-ayos na din.
Totoo yan. Kakausapin ko po tonight. Tatawagan ko si Tol Erwin para kumustahin ko yung mga detention center na mga nagkakasala o may mga kasalanan na mga minor de edad, kung ano ba itsura ng facility nila na baka pwedeng ayusin yon, pagandahin, patibayin na para hindi makatakas.
Mhm.
Sige. Salamat, Attorney Garrett.
Thank you, Senator.
Magandang hapon po. Masasampa na po ng kaso itong grupo at itong dalawang minor, may discernment na sila dahil sa kanilang age at most likely ito po'y babagsak sa DSWD for 1 year and then after that, pagdating ng 18, or dahil matagal naman yung pag litis ng kaso, by the time siguro magbe-birthday na sila sa korte.
Mhm.
Baka by the time na, di ba, matapos ng hearing, 18 years old na sila, kulong na rin sila.
Yes po, sir.
Okay, good. Ang ayoko lang kasi kanina, pag 13 years old, libre na, 14. Pag heinous crime dapat hindi.
O ngayon ito, sila Arjun Bedia, Joshua Kit Dalipe, Ben Lacerna at Mars Evan Larida. Ayon, nasa tamang edad, pinakita yung pagmumuka.
Opo.
Nay.
Thank you po, sir.
Okay. Sige, Nay, tututukan po namin tong kaso, Nay, para masiguro na talagang gugulong po yung hustisya. Nay,
Thank you po, sir.
kung ano po mo may tulong namin sa inyo, Nay, magpasabi lamang kayo. Huwag niyo po ibababa ang telepono, Nay. Kakausapin kayo ng mga staff. Kausapin po kayo ni Odette, maging si Attorney Garrett, Nay, tungol sa telepono para ma-assess po namin kung ano yung narapat na tulong na may bibigay po ng programa.
Okay po.
Salamat po, Nay.
Salamat po, sir. Thank you po.
Gandang hapon po.